Shout out everyone. Our menu for today is baked macaroni. Mag-bake macaroni muna tayo, guys. Tigil muna ang ating mga kalokohan. Luto muna si Inday ng baked macaroni. Chicken yun, guys, with green bell pepper. So after natin malagay yung chicken, ginisa lang yung chicken, guys. Lagyan ng green bell pepper. Tapos ito, bechamel. Bechamel sauce yan. Ingredients ng bechamel sauce ay harina, milk, and konting salt and butter. Yan lang yun. Yan. And after natin ma-spread yung bechamel sauce, lagyan natin ng mozzarella cheese. Yan, mozzarella cheese. Then after ma-spread ulit yung bechamel, lagyan ulit natin siya ng ketchup. Ketchup to. Yan, ganyan. Spread, spread lang natin siya. Yan mo siya kung saan siya makarating. Yan. Pagkatapos niyan, lagyan natin ng cheese. Cheese again, mozzarella cheese. And then, after natin ma-spread ng mozzarella, lagyan natin siya ng oregano. Oregano leaves, dried oregano. Ayan. Lagyan natin sa ibabaw. Pagkatapos niyan, i-oven na siya. Tapos, i-oven natin siya. Huwag mo nang takpan kasi didikit yung yung cheese sa takip. So, ito na guys ang aking finished product. Luto na guys ang ating baked macaroni. Yala, yala, yala. Let's eat.